Ngano man ning bataa nga nagwala man ni ha? Unsa na pod? Oh, magwala lagi dayon. Mm, mm, mm. <laughs> Wala, napupo siguro ni. Mapupo ikaw? Ha? Pupo ikaw? <laughs> Wala! Tara na! Patay na, pupo ikaw. Mapupo si Uli, mawiwi ba? Ngano man ang musaka man naman diri ah, di magpupo daan ha? Lawa di ka nagpupo didto nga perti man nimong gala ganina sa beach. Ha, mo ni siya, Skyah ang the beach dog ng Boracay. Wa magpupo sa gawas man na siya ganina. Ha? Wa magpupo. Unsa na orasa kay? Ha? Ha? Unsa na day orasa? Alas nuwebe na. You want to pupo now? Okay, magpupo na siguro ni siya. Grabe, nagwala na, nagwala, nagwala. Karon pa gani ni saka kay mapahuway ta. Ikaw pod, ikaw pod diha, ay ikaw pod diha. Ah. Dinha nang kapupo ubos oy. Ah, kapoy ko. Grabe. Hmm? Sa ka magpupo og napapansin sa imong mga dulaan. Unsa na na imong mga dulaan, daghana naman ang dulaan na oh. Ha? Wala, unsa man na oh, nara oh, saon pa man na nimo daghana man ang dulaan na. Dad. <laughs> Way laba. <laughs> Pugo, da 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 da. Mm. <laughs>